Sang-ayon nga ba ako sa absolute divorce? So, pinag-isipan ko siyang mabuti. Pareho lang naman ang grounds. Legal separation, kinuha sa legal separation yung grounds, kinuha sa annulment ang grounds. So, grounds, meron na dati sa batas. Yung mga grounds para sa legal separation at annulment. So, hindi problema ang grounds. Ang pinagkaiba lang, kung sa annulment natin pagbabasyan, mas mabilis siya sa annulment. Di tulad sa legal separation, sa absolute divorce, pwede kang ikasal ulit. Sa legal separation, magsiseparate lang kayo pero kasal pa rin kayo. Sa annulment naman, parang walang nangyaring kasal pag na-annul yung kasal nyo. Kung ganun, bakit nyo papahirapan yung mga babaeng nasa abusive relationship? Pwede naman mag-absolute divorce ng mas madali, hindi tulad ng annulment na ang haba ng proseso para makaalis na sila sa abusive relationship. Sinasabi nilang gugulo daw ang pamilya kasi mas madali na ngayon pag nagkaroon ng absolute divorce na maghiwalay. Pag naisip ng babae na gusto nilang hiwalay, kung may konting away lang, so magpa-file na siya ng absolute divorce. Pag binasa mo yung Absolute Divorce Act na pinasa sa Kamara o sa House of Representatives, hindi naman ganun kadali ang magpa-absolute divorce eh. Dadaan yan sa family court, may summary proceedings siya. So sa summary proceedings naman, kahit hindi ka na mag-lawyer, pwede through summary proceedings, pwede rin kumuha ng lawyer, pwede hindi. So pwede ka lang ibigay yung ebidensya mo. Ang yung mga grounds ng sa summary proceedings. Yung magkahiwalay na yung mag-asawa ng at least 5 years. So pwede mo na i-summary proceedings yun para sa absolute divorce. Kung nalaman mo yung asawa mong kinasal ulit, may naging asawa ulit, so pwede rin yun sa summary proceedings. Kung legally separated na kayo ng at least 2 years, so pwede rin yung summary proceedings yun. Kung yung asawa mo na sentensyahan ng at least 6 years, ang sentensya niya, makukulong siya ng 6 years, so pwede mo i-summary proceedings yun. Kung yung asawa mo nag-sex reassignment, so pwede rin yun through summary proceedings. So yun yung mga through summary proceedings, mas mabilis, mas mura kaysa sa annulment kasi nga hindi abutin ng maraming taon. So nakasalalay ang absolute divorce sa mga korte na. Hindi naman pag nag-file ka ng absolute divorce, igagrant ka agad ng korte yan. So magkakaroon pa tayo muna ng 60-day cooling off period. So titingnan muna kung magkakaayos pa kayong mag-asawa. So, may 60 days pa kayo. Kung hindi talaga pwede, tuloy ang kaso.
Yan titignan ng korte kung sapat ba yung mga ebidensya nyo para pwede sa absolute divorce yung pagsasama nyo, yung mag-asawa. So kung iisipin mo, ang absolute divorce na pinasa ng Kamara ay para mapabilis, mapamura, hindi na masyadong magastos kung maghihiwalay kayo ng asawa mo at pwede ka nang mag-asawa ulit. So yun lang pinagkaiba nun sa legal separation at annulment. Kasi yung grounds kinuha rin naman sa legal separation, so nasa batas na. Kinuha sa annulment, nasa batas na. Anong dahilan natin? Ayaw nyo mapabilis yung sitwasyon, yung nahihirapang asawa? Baka sabihin nila, dahil sa religion, ibig bang sabihin nun, pag na-divorce ka na, hindi ka na pwede magsimba? Ganun ba yun? Hindi ka na kaanib pag na-divorce ka na? Tsapwera ka na sa religion mo kasi na-divorce ka na. Ganun ba yun? Hindi ka na ba tatanggapin? Kasi divorce na yan. Huwag na yan sa religion natin, divorce na yun eh. Ganun ba yun? Hindi naman siguro magiging ganun eh. Kaya hindi usapin to ng religion. Eh yung sinasabi nilang ang pinagsama daw ng Diyos ay dapat hindi paghihiwalayin ng tao. Sa Biblia daw yun. Okay, tama naman. Pero isipin mo, sa dami na naghiwalay, anong mangyayari sa kanila? Minus 100 na ba sila sa langit? Hindi naman siguro gugustuhin ng Diyos na maging miserable yung isang babae buong buhay niya dahil sa asawa niya. Marami ng pamilyang naghiwalay. So yung absolute divorce na yan, parang formalities na lang yan. Kasi pag mahal nyo naman yung isa't isa at matibay yung mag-asawa, kahit anong mangyari dyan, hindi maghihiwalay. Kahit anong klaseng batas pa yan, kung kahit may divorce pa yan, hindi yun ang magiging basehan ng pagsasama nila. Sa tingin ko, mas titibay pa nga eh. Kasi pag hindi nila winwork out yung pagsasama nila, alam nilang mauwi sa divorce eh. So kung mahal nilang isa't isa, edi paghihirapan nilang i-work out yung relationship nila. Sa tingin ko mas magandang makita yung pamilyang kahit hiwalay na yung mga magulang, pero nagkakasundo pa rin dahil sa mga anak nila. May sarili-sariling pamilya na yung parents nila, pero okay pa rin yung samahan nila. Kaysa naman yung buo yung pamilya and then nag-aaway parati yung mag-asawa, di ba? So, sang-ayon ba tayo sa divorce? Oo naman. Sa usaping yun ang magiging daan para mas mabilis mapabuti yung mga nasa sitwasyon na hindi na talaga nag-work out or nasa abusive relationship. So, yun. So, bukas ulit.